At kakapunin po natin ang mga isang masayang araw po. Dito ulit tayo sa ating second breeding pen mag-uumpisa. Magtuturok po tayo ng ivermectin at ng Respisure at kakapunin po natin ang mga biik na naiwan pa. So ito po yung mas maliliit pa. Sorry po, natakpan ng anino, hindi na makita at maliliit pa. So ayan po sila. Tuturukan lang po natin at kakapunin. Tapos po, pawawalan na uli natin dito sa ating second breeding pen. Ito pong mga biik na nasa loob ay yung mga una nating ginawa. Kaya po hindi na muling hinuli. Yan po ay may turok na ng Respisure at may ivermectin na po. Yun nga pong iba ay naulit-ulitan natin na ivermectin. Internal na turok po, subcutaneous at patak po sa mismong mga sugat. So yan pong mga yan. Ang susunod na turok na ay malamang po magbigay pa tayo ng ivermectin as dewormer. Pag po aawatin na, kasabay po ang bigay ng hog cholera vaccine. So hindi ko na po uli ipakikita kung paano ang pagtuturok at pagkakapon. Ilang beses na po natin ginawa yon. Pakikita ko na lang po pag nakatapos na kami. At matapos po natin dito ay pupunta naman tayo sa consolidated pen. Meron din po tayong mga biik na halos ganyang kalaki. May iba po na lalaki sa mga ito na unang inianak doon. So ang target ko po kasi ngayon ay between 10 and 7 days, maibigay na ang ivermectin at makapon na sila para po hindi na umulit yung grabe ang nagiging mange ng ating mga alaga. Kaya ay nahuli na rin lang po, isasabay na rin natin ang Respisure. Nakatapos na po kami dito at naibalik na natin ang ating mga kinapon, tinurukan ng ivermectin at ng Respisure. So ang biik po natin dito ay nasa mga 120. 90 po yung nakaraan at nasa 31, 32 po yung ginawa namin ngayon. So may mga 120 heads po tayo na biik dito sa ating second breeding pen at dalawa pa po yung aming hinihintay na inahin na anak. So galing po dito, tawid naman tayo papunta sa ating consolidated pen.
At doon naman po tayo gagawa. So madedelay po ng kaunti ang pagkain ng ating mga palakihin. Dahil usually po mga gantong oras ay nagbibigay na kami. Meron pa po tayong ilang pirasong kailangang kapunin at turukan dun sa unahan. So ito po yung ating pangalawang set ng mga palakihin. Pang November, December na po ang mga ito. At 45 heads. At dito po sa kabila, yung ating kinukunan ngayon na nagdagdagan din. Nabawasan po natin ng 26 heads ito. At pagkatapos ay nagdagdag naman nung malalaki ng galing dito sa tabi nila noon. Kaya po 45 heads din ngayon itong ating mga nandito. Ayan po, nagtatakbuhan papunta sa unahan. Nakakita ng tao. Akala po ay kakain na sila. Hintay pa kayo ng mga isang oras. May gagawin pa kami. So ito po yung ating mga alagang kambing. Habang papunta sa unahan ay kunan ko lang sila. At ayan po yung mga kambing at tupa nag-aabang na makalabas. Dahil kadalasan po, bago magpakain ng mga palakihin ay pinalalabas na namin sila. Pero wala pong magbabantay gawa ng busy nga tayo sa pagkakapon muna at pagtuturok. Kaya disrupted po muna ang schedule ng ating mga alagang kambing at tupa. Yan, nakaabang sa gate. Naghihintay po ng kanilang labas. At dito naman sa ating consolidated pen, yan po, nakakulong na rin ang ating mga biik. So, pipili lang po tayo ng dalawang pwedeng gawing barak buluganin sa mga ito para po may nagpapareserba ng buluganin. So dito po sa mga anak ni Mario ako pipili na pambigay. Nakatapos na rin po tayo sa pagkapon at pagturok dito sa ating consolidated pen. Kaya ayan po, nakaabang pa ang mga inahin. Doon lang po kami sa may unahan doon ng gawa at doon po may lilong. Habang ang ating mga inahin dito, dahil nag-iiyakan po ang mga biik kaninang ginagawa namin sila. O, anim pa lang po ang naanak sa ating mga inahin dito, kasama po si Kalinga sa mga umanak na. Yun po si Kalinga, sa may tabi ng bakod siya nagpwesto.
Hindi ko na po masyado lalapitan. Yan po yung ating mga biik na natrabaho. Ito po yung ating inahing bulldozer. Ang lapad po ng katawan. Yan po, parang tangke. Mar, ilan nga lahat ito? Ilan? 32. So 32 po yung ating mga natrabaho dito. Yan po, may lumabas uling brown. Sa mga anak po ni Mario, may lumalabas na mga brown. Doon po kay sa anak ni Rocco, wala, at ni Bobby noon, wala pong lumabas na brown. At ayun po ang ating bulugan, si Mr. Mario. So yan po, dito nag-anakan yung iba, kaya nanggawa po ng temporary shelter si Mar dito sa likod. Pero ngayon pong malalaki na ang mga biik, pwede na pong alisin ang mga ito. So unti-unti po, yung mga tuod na ganyan ay aming aalisin din para po hindi delikado sa aming mga naglalakad at sa ating mga alaga rin na makasugat. So yan po, may 32 tayo dito at dun sa kabila ay 30 plus din po yung aming ginawa. Kaya maliban po doon sa naunang 90, meron po tayong 60 plus na kasunod. Ang susunod pong tatrabahuhin yan ay pag may umanak na uli. Lahat po ng biik natin ay nakapon na at naturukan ng ivermectin at respisure. So ang susunod po nito na tuturukan ay yung mga malalaki ng biik doon po sa ating second breeding pen. Hog cholera naman po at aawatin na po natin sila. Sabay po yung pagturok ng hog cholera, bibigyan ko po uli ng ivermectin yon at pagkatapos ay iwawalay na. So yan po ang ating mga inahin at biik dito sa second breeding pen. Puntahan naman po natin yung ating mga palakihin at sa kanilang delayed na pagkain. Nahuli po ng kaunti ang pagpapabigay namin ng pakain sa kanila. Gawa nga po ng tinapos muna namin ang pagtuturok at pagkakapon.
So yan po, tawid naman tayo sa ating mga palakihin. Ito po ang ating mga palakihin. Magdadagdag na rin maya-maya ng tubig dito. Inuna lang po muna ang pagpapakain. <clears throat> Excuse me po. Yan po, ginagawa rin paliguan ang ating mga batya. At bising-busy pong nangangain. So ito po ang ating malalaki ng palakihing panlitson. September, October po ang mga ito. At dito naman po sa kabila, ang ating mga October, November, December. 45 heads po ito. 45 heads rin po ang mga ito. Ito po ay mga anak ni Rocco at ni Bobby. May ilan pong anak si Bobby dito pero karamihan po ay anak ni Rocco. Dito naman po sa kabila, may mga anak si Rocco, si Mario at si Bobby. Yan po, yung mga brown na yan, siguradong kay Mario yan. Yung pong mga itim na may puting guhit na yon, sigurado rin kay Mario yon. Yung pong mga puti na may batik, malamang po ay kay Rocco yan. At sa mga itim po ay may anak si Bobby dyan. Pero iilan po ang anak ni Bobby sa mga ito. Gawa ng yung mga unang anak po ni Bobby, marami po ang naging mortality natin sa mga yon. Hindi po namin natutukan yung ating mga dumalaga. So yan po ang ating mga palakihing panlitsyon. Wala pa pong notice si Kafarmer kung magdadala uli ako this week. Usually po kasi Friday siya nagpapatid. Hindi pa po siya nagme-message kung magdadala uli ako sa kanya. So yan po, malalakas silang kumain. Nakaset na po ang ating mga palakihin. So ang next pong gawain niyan ay magbakod na dito sa kabila. O-order na po kami ng mesh wire at ng concrete post para po bakuran ang lugar na ito at magamit na nating palakihan din. Pagkatapos po nun, yung ating dating large breeding pen, yan lang pong area sa tapat na yan, ay ibabalik na namin yung mga mesh wire na aming kinuha. So papalitan na po namin ng mesh wire yon para po magamit naman natin para sa ating mga itatabing mga gagawing dumalaga para po may pamalit tayo sa ating mga breeder. So pipili po tayo ng mga magaganda ang katawan at kumpleto po ang dede at iwawalay na po natin yon para gawing dumalaga. Siyempre, yun pong ating mga piniling buluganin, hindi natin pwedeng isama doon dahil madidisgrasya po ang ating mga dumalaga kung hahaluan kaagad natin ng buluganin. <clears throat> Excuse me po. So yan po ang ating magiging mga gawain dito sa 4A Animal Farm. Hanggang dito na lang po muna ang aking sharing for today. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.